Pa-check out na kami dito. Ito yung aming room dito sa Thailand. So, para masulit yung 2 nights na binayaran namin, titignan natin kung ano yung maiuwi ko sa Pinas. So, umpisahan natin dito sa cabinet, syempre. <laughs> Ito yung cabinet dito. Tingnan ko kung anong meron dito kasi hindi ko pa siya nakikita eh. Ito yung cabinet dito. Oh, may stone. Ay, ang ganda ng hanger, oh. Baka pwede kong iuwi yung hanger, ano. Natatanggal naman siya. Yan, maiuwi ko yan. Mine ko na yung hanger. Mine hanger. Ay, mine natin to. Tapos may tsinelas dyan, oh. Oh, kunin ko na rin to. Yan, baka pwede to sa amin, sa bahay. Mine ko yan. Ubusin ko yung hanger mamaya. Wait lang. Ito na muna yung... Ano yung dito? Wala. Walang laman. Tignan natin yung loob ng ano. Yung loob ng safe. Baka may laman. Ay, walang laman. Ito may mga ano dito, cabinet. Ay, meron laman. May laman. May plastic. Oh, mine ko na yung plastic. Uy, may panglinis ng sapatos. Mine ko na rin yan. Uy, may plastic. Uy, mine ko na rin yung plastic. Dalawa. Oh. Diba? Dito sa baba. Ay, walang laman. Okay, mine ko yung hanger mamaya. Tapos dito. Sa baba. Dito. May cabinet din dito. Ay, may ilaw siya, oh. Ay, walang laman. Empty. Tapos, sa baba. Walang laman. Wala, I'm doing vlog. Walang laman. So, dito naman, may maraming drawer eh. So, tingnan natin isang drawer. Ay, walang laman. Kabila. Ay, walang laman. Ano pa ba yung maiuwi ko dito? Dito. Ito yung bed namin. Natag-isa kami ni Daddy. Ito yung sa kanya malaki. Ito sa akin yung medyo maliit. So, tingnan natin dito. May drawer kasi dito. Ay, mine ko tong cup. Uwi ko tong cup. Tapos, may drawer dito. Dalawa. Uy, ang ganda ng lampshade. Oh. Ganda ng lampshade. Saktong-sakto, wala akong lampshade dun sa ano namin. Sa bedroom namin. Baka pwedeng dalhin ko to. <laughs> Di ba? Ay, ang bigat. Baka maiuwi ko kaya ito. Ang bigat. Hindi, sige. Pero ito, ang cup. Mine ko to. Cup. Tapos dito tayo sa ano, sa ref. Walang laman yung ref tayo. Ayan, oh. Pero, uwi ko to syempre. Yung mga ganito. Uwi ko yan. Lagay ko muna dito.
Tapos ito, uy, ito. Uwi ko din to, plato. Kapartner siya nung cup, di ba? Parang meron akong partner sa bahay. Parang gusto ko nga rin iuwi itong ano, yung tray. Maganda yung tray, oh. Tignan mo yung tray. At saka yung baso, day, ang ganda. Tapos may ganito pa, oh. Uwi ko din to para matching siya. Matching sila. Kailangan matching. Uwi ko yan. Tapos, itong bote. Bote ng tubig. Oh, remembrance. Crystal. May Thailand pang ganun, oh. Uwi ko tong bote. Inumin ko muna kasi bawal yung ano dito, magdala ng tubig doon ba. So, uwi ko din to. Ito, mayroon pa rito, ano, may cabinet dito, guys. Oh. Ayan, may cabinet siya. Ay, walang laman. Ay, walang laman. Ay, bakit naglalagay sila ng cabinet tapos hindi nila nilalamanan? Diba, ang ganda-ganda ng cabinet. Tapos, ay, ito, gusto ko to. Yung ano, yung pillowcase. Ang ganda ng pillowcase nila, guys. Tignan mo, oh. Para siyang ano, wait lang, tatanggalin ko. Yung pillowcase. Maganda kasi yung pillowcase. Ano siya, cotton. Tsaka yung bedsheet. Maganda. Uwi ko kaya yung bedsheet. Ano? Uwi natin yung bedsheet. Ito. <laughs> Tsaka syempre, ano, wait lang. Kunin ko to. Wait lang, dyan lang muna kayo. Wait. May kettle sila dito. Ayan, oh. May kettle sila. Saktong-sakto, wala akong kettle sa bahay. Uwi ko din to. Akala nyo, ha? Sulit yung binayaran ko. Ito, paano pa meron dito? Ito, may salamin dito, oh. Ang ganda ng salamin nila, oh. Diba? Nakadikit kasi, hindi pwedeng iuwi, guys. Nakadikit, hindi ko siya kayang tanggalin. Nakadikit. Si Daddy nagsashower pa. Meron, papakita ko sa inyo yung CR nila dito. Ay, itong tissue. Mine ko na itong tissue. Ito. Dalawang tissue. Ha?
You want this?
Dalawang tissue. Yes, you get out because I'm videoing. Tissue, dalawa. Uwi ko yan. Tapos, ito naman yung CR nila dito. Ayan, oh. Uy, may bathtub din sila dito. Oh, ayan, may bathtub. Sarado na nito. Ano ba maiuwi ko dito? Ay, ito may towel. Uwi ko tong towel kasi maganda yung towel nila. Face towel. Maganda yung face towel nila. Kasi ano siya, may pangalan, may souvenir, di ba? Meron siyang Prince Palace ang pangalan. So, ito.
So, ito, syempre, mine ko tong lahat. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. May mga shower, may lotion, may toothpaste. Syempre, uwi ko ito lahat. May kasama yung ano, yung tray. Kasama ko na yung tray. Ito, oh. Diba, isang tray na lang. Iiwan mo pa ba to? Hindi na. Sama ko na. Tapos may baso dito. Ayun, oh, may baso. Mine ko na din yung baso. Tapos, ay, meron silang ano, oh, blower. Mine ko na yung blower. Wait lang. Mine ko yung blower. Tama-tama, wala akong blower sa bahay. Ang lakas niya. Kaya lang, nakakabit.
What?
<laughs> Nakakabit yung blower. <laughs> Hindi natin matanggal. Ay, sayang. Hindi natin matanggal yung blower.
What?
<laughs>